Hello 18! Welcome back to my channel. Update tayo with Felip Suson sa kanyang album na 7 Sense ay very supportive. Suportado siya ng taga-Japan. Talaga namang nakaka-proud dahil number 1 ang 7 Sense album ni Ken doon or Felip sa Japan at mayroon ding pabenta ng album na 7 Sense ni Felip doon. Kaya naman maraming salamat, Japan. Japanese 18 ay hindi paawat sa suporta para sa kanilang idol na si Felip Suson. Again, maraming salamat at congratulations, Felip Suson.
Yeah, I will always be a warrior. You can't stop me, you can't stop me now. Yeah, I will always be a warrior. You can't lock me, you can't lock me down. I will not lay down my arms, ready to be covered in scars. 'Cause I will always be a warrior. Late night.